Ayan mga paps, ngayon po ay andito tayo sa C A G Powertools Warehouse. Dito po kay uh, Boss Christian Ansel. So ayan, nandito po tayo sa loob ng warehouse niya.
Electric fan.
Ayan, napakarami pong mga ano rito, ah, mga gamit mga paps. May mga solar. Ang dami pong solar ano rito. Ah, mga ganito, mga mga paps. So ayan. Ang dami mga solar panel. Hmm. Tsaka may mga e-bike rin. May mga e-bike rin si boss.
Ito, may freezer. Oh.
Papasok?
Yeah.
Ganda. Yung
So, ayan mga paps, oh. Makikita nyo po, may binababa ngayon mga paps. Dito sa warehouse ni Boss Christian. Ito mga for sale po, ito mga paps. Ito, mura lang po ito. Itong mga D dose na to. Yan, yan, yan. Yung mga D dose na yan, na speaker. Mura lang po mabibili nyo dito sa warehouse mga paps. Ano po yan? Crown. Wala. Hmm. Napakasipag ni Boss Christian. Oh, oh nagwawalis.
Kailangan eh.
Yun, oh. Sana all.
Marunong ba?
Yun, oh.
Baka mali pa yung walis eh.
Galing magwalis, oh.
Ah, ay na eh.
Yan, inaayos lang po yung bodega, yung warehouse ni Boss Christian.
Para po tayo makapagsimula na sa pagpapa-walk-in.
Yun.
Maraming salamat po sa mga nakikooperasyon dito sa aking uh, munting bodega, sa mga nakinig, sa mga lumawak ang pangunawa para hindi sila mag-walk-in, para po masimulan natin ang pagbebenta ulit ng murang gamit. Yan, para po lahat eh, makomportablehan sa pamimili, paghahalukay, yan, lahat. I-separate po natin, itemize po natin yan para hindi po kayo naghahalukay na parang halukay ubi ba. O yan, para lahat makita ninyo, naka-itemize po siya dito, bawat paligid.
Yun. Naka-itemize.
Oo. Para lahat makomportable yan sa pagpunta, hindi mahirapan sa parking, hindi kayo maulanan, yan.
Yan. Yun.
Hindi kayo mahirapan kung ano yung pipiliin niyo, kung ano yung mga kailangan ninyo. O, di ba, na mas napabilis po tayo.
Yun, no?
Ganun lang po.
Ayun, oh. Maraming salamat, boss.
Walis ulit ako.
Ah, ayun, oh. <laughs> Yan na, dito lang po yan sa C A G.
Uh, C A G Powertools Warehouse po ito.
Yeah.
Okay. Ayan, oh.
Ay!
Iyan.
<laughs>
Yan, napakaganda na po talaga ng warehouse. Talagang hindi kayo mauulanan mga paps.
Hmm.
Ayan, no. Secure na secure kayo dito sa loob.
Paluluwagin natin, paluluwagin natin.
Paluluwagin. Ayan na nga po, oh.
Kahit anong sikip yan, paluluwagin natin yan.
Ayan na. Ang luwag na, oh. Ayan na mga paps, oh. So, ito po yung mga gamit nila ngayon. So, hinihintay pa natin yung iba kasi may paparating pa daw. Ang dami po nilang solar panel mga paps. Iba-ibang klase. Ayan.
Wala, maraming karton na. Ah, maraming karton. Mga karton doon nilagay ha, yung mga karton doon sa likod. Buka.
Ay, yung mga remote, dito nyo na rin.
Yun.
Kailangan makagawa tayo ngayon dito, like. Tapos mabukod na rin sana natin yung mga karton na hindi naman mapapakinabangan.
Oo, yung mga buo pa.
Kumpleto yan. Eh, yung mga ayoko talaga mag... Ano kaya sa maganda masusulit ninyo? Yung oh, sobrang yan, sobrang yan. Magkano yung ganito natin, ha?
Sir, spreader natin, eleven.
Pagka sa mga brand new, pagka mga sa mga surplus mo,
Brand new with warranty.
yung mga, yung mga split type. Ay, nagawa ni ano, no, nak, no.
Nag-iisa inverter.
Yung taga Isabela, limang split type, binigay natin sa kanya.
Apo. Hmm.
Limang split type. sixty thousand naman yung kanya. Eh, bakit ka mo binabash nila ako? Kasi salita nila, L three hundred thirty thousand, totoo yun. Eh, dinala ninyo dump truck pa naman, tsaka L P. Sa tingin mo, may presyo ka ba ng thirty thousand yun? Di ba hindi?
sixty K?
Ganon. Kaya sabi ko, mindset ng tao, iba-iba talaga eh. Iba-iba pala na. Nakapokus tayo sa L three hundred. Napapahiya ako dahil nga sabi, L three hundred tapos sixty thousand, forty-five thousand. Bakit? Conform, H one hundred ang dinala mo. Ano na ba usapan natin? L three hundred.
L three hundred lang.
Oh. L three hundred ang, ang usapan natin. Nagdala ka, Isuzu Travis. Nagdala ka, hmm, nagre-reklamo pa sir.
Nagrereklamo pa sa, sa sixty K, no?
Malaki.
Pero lahat naman ng ano, lahat naman ng kumuha sa akin, nagre-request pang kumuha ulit. Kaya lang hindi ko na sila mapagbibigyan. Ano naman yung mga iba? Eh pwede naman pagka naka, kunwari, wala na akong nakuha pa L three hundred, balik ulit. Eh kaya lang sa sobrang mura, sa sobrang ganda ng mga item na binibigay ko.
Yo. <clears throat> Ang gaganda ng appliances natin.
Hindi.
Yan oh, sa murang halaga. Ayan oh, ang gaganda ng ref. Mga inverter po yan mga paps.
Sige po.
Ayan. So antabay lang po kayo sa iba pa mga paps kasi may mga parating pa.
Pinokus niya pati sa mga appliances. Eh dapat yun, dito lang tayo sa mga pangbenta ng mga small item. Yung mga ganyan, mga, mga small appliances. Pinokus pa naman sa mga appliances. Puta na. Eh di, mindset ng tao. Eh, pwede pala yun eh. Di ito, sabi ko. Pero binigyan naman ako. Pwede yung mga ganyan.
Ayan, ito mga paps, magandang klaseng phone bed. Ayan.
Tapos ito,
So ito, one K lang po ito, nagkakahalaga one K. Ayan. Magandang klase.
hindi, paano ba ito?
Baliktad, ikot tayo kaya.
Ah, sige.
Yung paa na, baka nakatumba yung paa. Pantay mo lang.
Ito po yung mga dumating ngayon, mga furniture, mga estante. Yan. Yan. Gaganda.
Dito natin, kuya, kasi lalagay natin sa isang kama. Dalawa yung kama. Dito rin ang mga natin isiksik.
Ang gandang mesa nito mga paps, oh. Yan, yan po yung mga dumating ngayon. Ito. Are.
Ayun.
Ito.
Ayun, nasa, ayun, oo.
Ito.
Ayun, bigay mo ito. Kahoy na siya. Pero magaling. Ano, maula-ula.
Itong mga ganito, boss, magkano?
Panlibo.
Isang libo.
Mm.
Eh, napakamura na po mga paps, oh. Yan, si boss, ah, one thousand pesos lang.
one thousand pesos.
Buo.
Mga bago yan, mga brand yan, dumating dito kay C A G Warehouse.
Yan, mga bago. Yo.
Abot kaya, murang-mura. Yung mga gantong shelves, one thousand lang.
Yan. Isang libo lang, oh.
Brand new yan.
Brand new. Walang gasgas, ha.
O, yung mga gantong frame, two thousand lang, brand new yan.
Yan. two thousand lang.
Queen size yan.
Yun, oh, queen size mga paps.
O yan, yung mga, o, yung mga lamesang ganto, brand new condition, ah, one five.
Yung may isang ganyan. Yan. one five. Yun, oh.
Hmm, mura yan, one two. Kahit one two.
Napakamura na, oh.
Ayan. Etong binubuhat nila din yan. Ipaganon mo, kuya. Ay, daddy ko muna.
Ah, balik, balikan mo, balikan mo.
Para ito.
Ay, mabigat pala to.
Ay, hindi na, sir.
Ah, uh, dati doon muna natin lagay. Para, para ma-display.